Tutol ang ilang senador sa isinusulong na PeoplesInitiative para amyendahan ang ating saligang batas. Payo naman ng isang dating senador, dapat handa ang Senado na ilaban ang kanilang kapangyarihan hanggang sa Korte Suprema. Nasa frontline ng balitang yan, si Maeanne Los Baños.
2 linggo bago magbukas muli ang sesyon ng Senado, nagmeeting kahapon ang mga senador sa pangunguna ni Senate President Migz Zubiri. 16 na senador ang dumalo sa 4 na oras na caucus. Kumpleto ang Senate leaders. Karamihan din sa mga dumalong senador ay galing sa mayorya, pero present din si Senator Risa Hontiveros mula sa minority bloc. Ayon sa source ng News 5, kabilang sa mga tinalakay sa caucus ay ang charter change na isinusulong sa Kamara sa pamamagitan ng PeoplesInitiative. Pero sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag ang liderato ng Senado tungkol sa PeoplesInitiative. Pero sabi ni Senate Majority Leader Joel Villanueva, huwag daw linlangin ang taong bayan na kailangan ng bansa ang charter change. Hindi raw nabibili ang opinyon ng mga Pilipino. Alam naman daw ng lahat ang dahilan kaya pinipilit buwagin ng Senado at nais lang daw nilang palawigin ang kanilang termino. Ilang araw nang umuugong ang usap-usapang may nangyayaring panunuhol sa mga distrito para makakalap ng sapat na lagda para sa PeoplesInitiative. Kung maisasakatuparan ito, pwedeng pag-isahin ang pagboto ng Senado at Kamara para sa pagbabago ng konstitusyon at kapag nangyari yan, mawawala ng boses ang Senado sa anumang babaguhin sa ating saligang batas. Dahil 24 lang ang kanilang boto, luging-lugi sa higit 300 mambabatas sa Kamara. Pero ayon kay Senator Villanueva, hindi ito tungkol lang sa Senado. Ipinaglalaban lang daw nila ang karapatan ng mga Pilipino. Nakaukit din daw sa ating kasaysayan na hindi kailanman naging traidor sa taong bayan ang Senado. Patuloy raw kumukonsulta ang Senado sa mga eksperto at stakeholders kaugnay sa charter change. Kabilang sa hiningan nila ng payo at opinyon ay si dating Senator Ping Lacson. Para kay Lacson, under siege daw ang Senado at delikadong mawala ng saysay o papel ang mataas na kapulungan ng Kongreso. Pinayuhan din ni dating Senator Lacson ang mga senador na kailangan maging handa silang maghain ng petisyon sa COMELEC hanggang Korte Suprema para kwestiyonin ang validity at constitutionality ng Republic Act 6735 sa pag-amyenda o pagbabago sa saligang batas sa pamamagitan ng PeoplesInitiative. Si Senator Imee Marcos naman gustong paimbestigahan sa Senado ang bayaran umano sa PeoplesInitiative. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.